Anim na natutunan ko sa pagkakaroon ng farm dog. So far ito ah. Sa 3 linggo na nasa amin ang aming dalawang farm dog, si Luna at si Hunter, ano nga ba ang mga natutunan namin? Lalo na ako na nag-handle at nag-titrain sa kanila. So una, proper breed selection. Tayo kasi mga Pinoy nasanay na ang aso talaga ay bantay natin sa bahay. Which is very effective naman kahit kami sa bahay mula pagkabata ko, may aso kami as bantay. Actually, wala nga akong maisip na bahay na walang aso na bantay eh. Pero ngayon na may specific purpose ang ating aso, kailangan tama ang breed. Mababantayan ang farm para sa mga ligaw na hayop at syempre deterrent sa may masasamang balak. Matagal na kami nagre-research ng aso para sa farm. Dati pa na andito pa lang kami sa Toda Farm, predator problem, para ma-address ito. Ang isa nga nasa radar namin ay ang Belgian Malinois, kaso mahal, wala pang budget dahil nga nag-iipon kami para sa ibang bagay. Kaya ngayon, na inalok nga tayo, inadapt natin si Luna at si Hunter na naging magandang addition sa dynamics namin dito sa farm. Pangalawa, patience. Napakaraming patience. Andyan ang dadambahan ka nila, play bite na masakit din naman, pero as we go along, natutunan ko naman na babawasan itong behavior nila na ito. Minsan nakaka-frustrate na hindi sila sumusunod sa tinuturo ko sa kanila kahit ginawa ko naman ang mga napapanood ko sa YouTube. Pero ang ginagawa ko lang, huwag ipakita, step back at makapaglaro na lang muna sa kanila. Pangatlo, proper training is a must. Katulad ng nabanggit ko, ang dami ko napanood kung paano sila i-train. Pag nasa YouTube, parang ganun lang pala yon, napakadali lang pala. Pero pag ako na, ang hirap din pala. Parang nasa isip ko, bakit kaya ayaw nila sumunod kagaya nung nasa video? Na-realize ko, may mga video na pinapakita lang ang how, pero not necessarily na from scratch yung pinakita nila sa video. Don't get me wrong, for sure pinaghirapan nilang i-train ang mga aso nila. Ang tinutukoy ko lang ay para mas madaling mag-video at para madaling mapakita na effective ang method nila is dapat kita ang output. Siyempre, experience. Ang mga nagde-demo ay may experience. Pero hindi ko siyempre susukuan si Hunter at Luna. Mabait naman sila. Siguro hindi lang talaga ako marunong pang mag-train kasi dapat precise ang timing ng reward at ang correction para hindi sila malito. Pero ang laki na ng pinag-iba nila mula nung una ko silang makuha versus ngayon. Abangan nyo ang magiging progress nila mga off-duty. Pang-apat, ito ang pinaka-importante na nakakalimutan ng mga dog owners. Your dog will be what you allow them to be. Pinansin mo sila or pinet kahit may masamang behavior, pagpapatuloy nila itong gawin kasi nakakuha sila ng reward sa paggawa ng mga gawain na ito. You let them bark at you, tapos pinansin mo sila at sinigawan ng hindi sila trained. Isipin nila na pag tumahol ako, makukuha ko ang attention ni boss, kaya tatahol pa ako. Same yan ang biting nila sa tali o sa kennel. Pag pinansin mo sila habang ginagawa nila yan, ipagpapatuloy nila yan.
Just ignore. Lapitan mo sila kapag kalmado na sila. Ganon din sa pagkain. Binigay mo ang pagkain nila, kahit talon sila ng talon, uulitin at uulitin nila yan. Dahil ang nasa isip nila, ibibigyan pala sila ng pagkain kapag tumalon sila. O tumahol o dumamba. Maraming example yan. Your dog will be what you allow them to be. Panglima, kailangan nila ng sapat na oras at atensyon sa pag-train ng aso. Hindi pwedeng nagmamadali. Sa umaga pa nga lang, patient ako sa paghintay na kumalma sila sa kennel nila bago sila ilabas. Ganon din pag nasa labas na sila. Bago magsimula maglakad, dapat relax na sila. Sabi nga ni Pinoy Dog Whisperer, pag nagsimula ka na magulo ang aso mo, buong lakad nyo, magulo na yan. Hindi bale na mag-intay ng 30 minutes hanggang kumalma ang aso kaysa naman 30 minutes kayo nagpapambuno sa labas. Kailangan nila ng alpha at dapat ako yon. Ako ang alpha nila. Lahat ng gagawin nila, dapat yun ang gusto ko lang. So yung meron sila, akin yon at isineshare ko lang sa kanila.
So panligo natin sa kanila ay Triple X Shampoo by Battlecock. So hindi lang ito pang manok, ito ay pang aso din. At ang bango. Ang bango. Subukan na ito. Di ba, na-try ko na ito sa aking kambing. Na-try ko na sa aking manok. Kontra siya sa external parasite. At syempre pampabango. Kasabay pa yung cooling effect ng mismo paliligo at yung menthol niya. Kaya no, gustong gusto ni Hunter at ni Luna.
And para sa lahat ng yan, oras at atensyon ang kailangan. Pang-anim, exercise, exercise, exercise. Alam nyo ba yung kasabihan na a tired dog is a happy dog? Madalas kapag palabas kami, dyan ang napakaraming correction. Tag ng leash, pero after sa farm, pag-exercise nila pag-uwi, ayun, basic na ilakad, minimal correction lang. Kaya behave din sila sa kennel nila. Mula paggawa ko pa lang ng kennel, marami nagsabi na wasak daw ito sa aso ko. Ang nagsabi ng mga yon, for sure meron sila na aso na napabayaan or self-destructive, bored, at kulang sa atensyon na aso. Dahil may chance na hindi man lang nila mailabas or mailakad man lang ang mga ito. Dahil sa pag-exercise ko sa kanila, ang kennel ni Luna at ni Hunter, ayun, buong buo pa. Marami na kaming natutunan sa isa't isa at marami pa kaming matututunan. Kayo, Ka-Off Duty, ano ang mga farm dog nyo? I-comment nyo sa baba. Yun lang. Peace.